Uh, sana magustuhan nyo po yung regalo ng ating Mayor Hani Lacuna at ating Vice Mayor Yul Servo. Mais ko lang po kayong batiin ng maligayang maligayang Pasko and the Honey Yul Year. Wala po isip lang, handog lang po ng Lusog ng Maynila para po mapakita namin ang pagmamahal namin sa inyong lahat. Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. buhay ang uh, intramuros. Sa inyo po lahat, Merry Christmas and Happy New Year. Andito po ang buong Team Ascenso manilenyo para maghandog po ng kaunting kasiyahan sa inyo at advance Merry Christmas po. Atok may pamaskong handog sa inyo ng Asyadat uh, ng Maynila at syempre ako natin yung kasi alam mo yung pangko. Pumapati lang po sa inyo ng Merry Christmas and a Honey Yule Year. Um, sana magustuhan nyo po yung regalo ng ating Mayor Honey Lacuna at ating Vice Mayor Yul Servo. Honey Yule, yay! ito na po ang ating lingkod bayan, ang ating Yulda Vice Mayor Yul Servo Nieto. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Mga uh, kapwa ko, Batang Manila inyo. Kumusta po kayo? Malapit na ang Pasko. Kaya yeah, meron tayong Christmas giving dito. Kami po ay babati na po sa inyo ng Advance Merry Christmas. And a Honey Yule year po sa inyong lahat. Basta mag-ingat po kayo palagi ha. Stay safe, stay healthy, stay happy always. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Saktong sakto. Meron na kayong pagsasaluhan sa bisperas ng Pasko. di ba? Diba? Yan naman po ang tunay na diwa ng kapaskuhan. Ang magkakasama ang pamilya. Merry Christmas and a Honey Yule Year. Ang Pasko sa Maynila, may kalinga, may ginhawa, may saya. Maraming salamat. sa salu-saluhan ninyo sa araw ng Kapaskuhan. Magandang magandang hapon po Barangay 37. Ang panalangin ko po sa bawat isa po ng mga kadistrito ko dito sa Tundo ay kasaganahan, kaligayahan at pagmamahal. Maraming maraming salamat po. Asenso, Saan Sana po ay uh, pagustuhan ninyo ang aming munting uh, bibigay sa inyo. Merry Christmas, Happy New Year. Happy po Advance Merry Christmas sa inyo lahat. Kami po narinito nag ng maagang pamasko, maagang pagbati, at syempre maagang pagmamahal. Wala po sa aming pamilya. Maraming salamat. Merry Christmas and a Happy new year po sa inyo lahat. Magandang, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po kami para magatid lang ng konting saya uh, galing sa lusod ng Pamara ng Maynila na ang ating Christmas gift ngayon at malapit na po ang Pasko, sana po may pagdiwang natin ito ng punong-puno ng saya, punong-puno ng pagmamahalan. Kaya pagdamutan po ninyo nakayanan ang nakayanan ng inyong lungsod, ito po ay ang aming paraan para pasalamatan po kayong lahat. Mahal na mahal po namin kayo dito sa Maynila. Ang Pasko sa Maynila may kalinga, may ginhawa, may saya.